Hello everyone! Welcome sa ating channel. Mayroon na naman akong ibibigay na kunting kaalaman para sa ating mga guro na kung ano ang dapat ipintura sa ating mga blackboard. So, una sa lahat guys, maraming salamat po sa mga nagsuporta. And huwag kalimutan, mag-comment ka lang sa mga katanungan mo at mag-like ka this video. And huwag kalimutan mag-subscribe. Hello, ito po ang aking i-share sa inyo po. Uh, kung ano po ang dapat nating ilagay o pintura sa ating mga blackboard sa ating paaralan. Lalo na sa mga ma'am and sir, sa mga teacher natin yan, shout out sa inyo. And ito, ito ang tama at ito ang pwede gamitin sa ating mga blackboard. So, ang unang tips, uh, tips na ibibigay ko sa inyo po, uh, bumili kayo sa inyong mga suking tindahan ng blackboard slating green. Any kind of brand po, basta o basta blackboard slating green ang bilhin nyo para sa mga blackboard o ipipintura nyo sa inyong mga blackboard sa inyong paaralan, lalo na sa mga guro. And yun lamang, huwag mo lang kalimutan mag-comment o mag-like, then paki-click yung subscribe po, and God bless everyone.